Maayong gabi sa inyong lahat, guys. Sa inyong tanan, maayong gabi. Shout out kay Armando Undi Bilocura, shout out kang Pids Bilocura Jr., shout out kay Romilin Rasa, kay Langlang Pungkol. Ang video natin, guys, ay para sa tutorial video kung paano gumawa ng pintuan, guys, at paano gumawa ng kurbo gamit ang larasan natin, guys. Kasi wala tayong banso, guys. Hindi hadlang sa atin, guys, kung wala tayong banso. Basta kaya natin gawin, guys, magawa natin lahat yan. Ito, guys, i-pattern ko tong header ng pintuan natin, ikurbo natin to, gamitan natin siya ng pattern para pantay ang kurbo natin. Para pag mag-assemble tayo ng pintuan, guys, ay hindi siya mag-trouble at hindi rin siya magkang guys or sisingaw. Kasi mahirap yung trabaho natin, guys, na may kang o leaking yung customer natin, pa ma-discourage. Kaya lagariin na natin to, guys, para kurbuhin natin sa ano, mano-mano. Ito, guys, oh. Lagariin natin sa ng kunti-kunti, guys, para pag tigibon na nato sa guys, di na ta maglisod. Dali ra sa tigibon. Yan. Tapos, ang sukat natin dito sa kurbo, guys, 3. Yan sa gitna sa kurbo natin. Itong gamit ko na pait, guys, ay uhas to ng sipilya, guys, para matalas talaga ang gamit natin. Ayan, para madali tayo magkurbo gamit ang sipilya, guys, na blade. Ang may-ari pala ng pintuan na to, guys, ay si Junior Pausal. Sa kanya itong pintuan, bali apat na pintuan ang gagawin natin dito, guys. Pero ang main door niya, guys, ito ang main door niya, guys. Para sa main door niya to. Ang sukat natin dito, guys, ay ano, 2 by 8 ang lapad ng header natin, guys. Tapos nag-slope tayo dito ng ano, 3 ang lalim para medyo maganda tingnan ang kurbo natin. Ayan, guys, irotira na natin, guys, para may kanal siya para diyan ilagay ang bandihan natin, guys. Yan, ganyan ang forma niya, guys. Yan ang header natin. Ito, guys, ito na ang center natin. Ang kurbo natin dito, guys, ay back to back, guys. Kasi maganda tingnan, guys, kung ang kurbo natin sa taas, mayroon ding kurbo sa baba. Ayan, guys, itamtax lang natin para hindi siya gumagalaw pag mag-layout na tayo, guys, oh. Ayan, hindi siya umuusog sa ano. Tapos yung pattern natin, guys, ibaliktad lang natin, guys, pagkatapos dito, guys, oh. Para ang kurbo natin pantay. Ayan, sa baba na yan nga kurbo, guys. Ayan, oh. Yung tinitira natin dyan sa gitna, guys, maglagay tayo dyan ng ano, ng center na patayo. Para dyan natin ibaon ang bandihan natin sa baba. Ayan, guys, ganyan lang, guys. Baliktarin lang natin ang pattern dyan, guys. Hatiin lang natin yung kahoy, guys, para pattern natin ay pagbaliktad pantay. Yan, kanalan ko yan, guys, para magawa tayo ng special na dowel, guys. Kasi short yung nara natin na kahoy. Dito, guys, ikurbo na natin siya dito gamit ng larasan, guys, oh. Ganito magkurbo, guys, pag walang banso, guys. Hindi hadlang pag walang banso, guys, basta marunong na tayo sa larasan, guys. Kailangan malaki ang blade natin gagamitin dito para hindi tayo mahirapan magbanso or magkurbo. Ayan, tapos i-finish lang natin to sa guys pagkatapos sa ano ng tigib or pait para makintab yung ano natin, gawa natin. Ayan, ganyan lang, guys, oh. Yan, ipait lang natin yan, guys, or itigib, tigibon lang nato. Kutob ra po sa ato ang bagi sa lapis, guys, ha. Tapos inigkahuman aning tigib, guys. Anto na punta sa sander para makintab ang ato ang trabaho. Tapos kailangan eskwalado ang kahoy natin dito, guys, para pag mag-assemble tayo hindi mag-trouble, hindi sa wala siyang leaking, guys, para hindi tayo magmasilya. Kasi yung masilya na gagamitin natin diyan, guys, kung may leaking yung gawa natin, pag Ilamba sa bata ang pintuan or portahan, mga hulog ang mga masilya guys, kailangan wala tayong masilya. Ang gamit natin dito materyales lahat guys, epoxy, nansag epoxy para matibay ang pintuan natin. Pwede kayo mag-order dito guys sa Reynaldo Belocura Vlog. Naa din sa Barangay Pamintaran, Maragusan, Davao de Oro ang furniture nako guys. Ang ako ang kwan guys, na ako'y warranty na 1 year. Basta muliking ang pintuan guys, tawagi lang ko guys or i-chat. Basta matanggap na ko inyong chat nga naay problema ang sira guys, antuon ako dayon ang ako ang kwan. Libre na tatao diri guys. Libre deliver. Wala na additional additional. Warranty na to diri guys kuan 1 year. Basta mo bigay akong trabaho guys, ako ginandulong guys. Dili na mo mahatag og labor. Kay sayang ang kwarta, atong labanan ang kwarta sa atong customer diri guys para atong customer dili gyud sila matagam. Kay kini nga sira guys, nagkantidad jud siya og 12,000 basta ako ata ng materyales. Nya, naa say kulit, naa say carving. Ayan. Yan header yan guys, oh, ayan ang header. Tapos yung dalawang kurbo sa baba, yan ang center natin guys. Okay guys.
Okay guys, maraming salamat sa inyong suporta sa ako mga video. Thank you for watching guys. Bye bye and good luck. Sana mayroon kayong matutunan sa aking mga tutorial video guys. Palihog na lang ko ninyo og subscribe guys para makatabang mo sa ako ang pagpaningkamot sa ako ang kinabuhi guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys.